Siguradong matutuwa nga si LeBron James sa naging pahayag nga ng isang rookie na ito. Pero bago natin pag-usapan yan, update muna tayo patungkol nga sa galaw ng team ng Golden State Warriors. May bago silang player mga idol, Usman Garuba. Two-way contract nga mga idol ang kinuha sa G S W at naglaro siya mga idol netong nakaraang FIBA World Cup. Pero hindi pa natapos ang balita dyan patungkol sa Warriors dahil itong si Dwight Howard mga idol ay imimit nga daw ang Golden State patungkol nga sa possible na pagbalik niya sa N B A. At mukha nga mga idol mag-held din ng workout ito ngang Golden State Warriors para kay Dwight Howard. Kumbaga parang tryout mga idol at titingnan kung pwede ba or maaari ba na si Dwight Howard ay lagay dito sa Warriors maglaro sa kanila para sa next season. At ito ngang balitang ito ay talaga naman na ikinatuwa ng maraming Warriors fans dahil gusto nga nila ng big man mga idol sa parating na season ng dahil ang kanilang roster ay nagko-consist ng medyo maliliit nga na player at talagang kulang nga sila sa big man. At ito mga idol, si Mike Dunleavy Junior sinagot na ito agad. Usman Garuba sa Warriors na itong si Dwight Howard, posible nga na maglaro para sa kanila next season. Anyways, ngayon ay atin ang pag-usapan ang ikatutuwa ni LeBron James sa pahayag na nagmula nga sa isang rookie. At yan mga idol, si Cam Whitmore ng Rockets. Natanong kasi siya mga idol, sino ba nga daw ang kanyang biggest inspiration ngayon? At ang naging sagot nga ng Rockets rookie ay walang iba nga daw kung hindi si LeBron James. At ang rason niya nga dyan mga idol ay dahil nga daw sa kung papaanong si LeBron ay talaga naman daw na just being himself on and off the court. So umpisa pa nga lang daw ng karir ni LeBron ay nakita na natin itong ganitong kanyang pag-uugali. Pagpasok niya nga daw sa N B A ay talaga namang sobrang dami at laki ng hype sa kanya mga idol. Pero sabi ni Cam Whitmore, hindi nga daw nagpa-apekto doon si LeBron James at hindi daw yon naging dahilan para mabaling ang kanyang focus sa ibang mga bagay. Banggit niya na LeBron was focused on the main goal and the main goal only. At mukha ngang ang playing basketball and winning games and winning championships ang pinapalabas dito ni Cameron Whitmore. And then sinabi niya pa mga idol na hanggang ngayon daw sa year twenty-one niya ay ganun pa rin itong si L B J kahit may hype pa nga rin na nakapalibot sa kanya. He remained humble nga raw and he still takes care of the things of the court. Tapos kahit na nga daw na thirty-eight years old na itong si LeBron James, abay talaga naman daw na he still keeps up at nakikipagsabayan pa nga daw sa mga batang N B A player ngayon. It's surreal nga daw talaga na makita yon. Hindi nga daw yon kapani-paniwala ayon dito sa Rockets rookie.
Yan nga mga idol ang naging pahayag ni Cam Whitmore patungkol nga sa kanyang inspirasyon ngayon. At yon ay walang iba kung hindi si LeBron James. And I think mga idol maintindihan natin kung bakit itong si L B J ang kanyang inspirasyon. Alam nyo ba itong si Cam Whitmore ay two thousand four pinanganak. Si LeBron James pumasok sa N B A two thousand three. Meaning lamang niyan itong si Cam Whitmore grew up watching LeBron James. Kaya naman it's natural na lang din talaga na si L B J ang kanilang maging inspirasyon, ang kanilang maging idolo. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito sa kanyang naging pahayag? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.